Ayan guys. Tapos ko nagpanita ng tatlong saging. Ayan. Magawa na naman tayo ng banana cake ulit. Ayan, imas natin. Ito ang saging na to. Ito ang mga ingredients niya. Mayroon akong at saka yung dalawang itlog. Nasaan yung itlog isa? Ayan, may dalawa akong itlog, may yogurt, may baking powder, may soda, may flour, may vanilla, tsaka mayroong sugar at oil. Ayan. May asin pa oh. Lagyan natin ng asin. Ayan, imas natin para maganda. Okay guys, ayan na. Happy na. Ayan. Lagay natin ito. Dito na. Magbiak tayo ng itlog. 2 egg. Tapos sugar. Sugar 3/4. Tapos yung oil din 3/4. Ayan. I-beat natin to hanggang fluffy. Sayang kasi yung saging itapon. Kaya gawin natin yung cake para makakain tayo. May makain. Diba? Ayan. Ayan, i-beat natin. Ayan, para may maano tayo, may ma-upload tayo. Ito, gawin natin ito. Madali lang naman ito siya. Ayan, fluffy na to guys. Ayan, tapos, idagdag natin yung 1/3. 1/3 cup ng gatas. Nasaan yung 1/3? Lagyan natin ng 1/3. 1/3 gatas. Ayan. Mayroon na tayong 1/3 gatas. Lagay natin buhos. Tsaka 3 spoon na yogurt. Madami kasing klase yung ano eh. 3 spoon yogurt. Madaming klase yung paggawa ng banana cake. Ayan. Tapos haluin natin. Lagay tayo ng vanilla. Vanilla. Ito vanilla para iwas ng ano. Tapos konting salt. Ayan, salt. Ihalo natin. Ayan guys, halo na. Madali lang magawa ng banana cake. Madali lang. Yung isa naman butter ang inaano ko, pero ito, oil. Tapos, ang ilagay natin ulit dito ang ano, mag-ano tayo ng all-purpose, 1 1/2. Dito natin ilagay. 1 1/2. Ayan, 1 1/2 ba yan? O, sobra. Mabangga yan. Tapos, yung baking. Yung baking natin is 1 teaspoon. 1 teaspoon lagay natin. Ihalo natin dito. 1 teaspoon ang baking. Tapos, yung soda, yan ang soda guys, wala na naman. Naubusan na kami ng can. Kaya ito naman binili ng taga-Manila. Hindi na alam yung mga bagong ano.
Bagong company. Ito, lagyan din natin ng half. Konti lang ito ng mga ingredients. Nasa kusina nyo lang. Ayan. Ayan, gawin na natin to para makakain tayo, guys, ng, ayan. Tapos, ihalo natin dito. Dito kung ano yun. Ihalo natin. Ayan. O, diba? Tapos na 30 to 40 minutes, maluto na yan. Ayan. Tapos ihalo natin. Halo, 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 halo na lang tayo. Hindi maano, para ma-exercise ang mga buto natin. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ay, kailangan haluin na mabuti kasi baka mabuo. Gusto din to ng mga amo ko. Ayan. Ayan na guys. Tapos ilagay natin yung mash na saging. Ayan. Tapos na. Yung mash na saging ilagay natin. Ito. Ayan. Ilagay natin ito. O, diba? O, nalagay na yung mash na saging. Ihalo din natin to. Tapos, ilagay natin sa oven 40 to 45 minutes. Ayan. O, diba? O, diba? Madali lang. Diba? Magawa lang to ng 5 minutes, guys. Madali lang to. Madali lang tong gawin. 5 minutes lang. Ayan. Tapos na. Tapos na tayo dyan. Lagay natin to sa ano. O, ito na. Ilagay na natin dito. Bismillah. Ayan na, guys. Antayin natin to ng 40 minutes. Uy! Wala na. Nasa ano ko na. Okay. Ayan na siya. Ayan. It's so hot. Lagay na natin. Okay. Ayan na. Antayin natin ng 40 minutes. Tingnan natin na. La. Ay, down.
I think kalas. Yeah, it's white. Kalas na guys. Kunin na natin. Wala naman. Teka, teka. Ayan na guys. Done na talaga ito. Dandan soy inom tuba. Ayan na. Tingnan natin. Ay, kainit. Oh. Ayan. Ang banana cake. Done na ang banana cake. Yan na guys, mamaya mga ano, soup yan kasi may yogurt. Ayan. Lagay natin sa oven, mamaya may pang snack na tayo. Ayan. Okay, padayon natin ang atang video sa banana cake. Ayan. Nobody eat my banana cake. They are eating wow, coltaro. Blanco, I put live in pupo.
I will go, I will tell, I go up.
Ah, okay.
I will put
Because you don't want to eat, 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 eat. She's thinking I bring. <laughs> Ano something?
I come, I come.
I come, but you're going up?
I put her the machine.
Ah, okay.
There is smell.
Okay. Yan ang banana cake with chai and milk. Hiwa natin guys. Hiwa natin. Ay, wait. Yan na din ang banana cake natin guys. Luto na. Ayan. Snack tayo bago magplantsa. Ayan ang banana cake. Kain tayo. Hiwa na natin guys. Hiwain ang banana cake. Sarap to. Kasi may yogurt. Hiwa natin ang maliliit kasi dami kami. Sa amin naman to. Niluto ko para sa staff, hindi sa amo namin. Kasi yung amo namin wala. Ayan. Umalis si amo. Ayan. Ayan. Ayan na po siya. Ayan na Siya, tikman natin ito. Ayan. Sarap. Lapis siya. Ayan. Iba kasi itong ingredients na inano ko, yung may yogurt. Sarap to siya lagyan ng walnuts pala. Hindi ko lagyan ng walnuts. Snack muna ako bago akyat magplansya. Daming plansyahin. Pag wala si amo, pag may bakasyon, daming tinapon. Kain. Bukas kung may time ako, magawa ko ng pandesal. Pag wala, wala. Puti ang loob. Sa ano to, sa yogurt. Kaya puti. Sarap siya. Sarap. Ayan guys. Iba na naman yung ingredients natin. Paiba-iba yung ingredients natin pag magawa tayo ng cake. Saging. Banana cake. Pag yung may yogurt, ihalo mo, sarap siya. Lalo masarap. Kaunti na pala to. Para hindi na tayo kakain ng kanin mamaya. Paminsan lang naman ako kain ng kanin paggabi. Ano? Sarap. Dami na ako nakain.
Alhamdulillah. Ay, nugab na ko ba? Busog na ko. Bigat pa naman ng ano nito. Pag busog ka. Thanks for watching. Bye-bye everyone. Busog na guys. Busog na. Yan ang banana cake. Makatayo na din ng matagal. Minsan magplansa ng 4 hours, 3 hours. Ngayon parang 4 hours plus. Daming plansahin. Bye-bye guys. Thanks for everyone. Sa lahat nating mga tag-team. Thank you. Love you all. Bye-bye.
Bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.